Ari kita diri subong nga sa Sitio Tabidiao, Barangay Mailum, Siyudad sang Bago, kung uh, sa diin makit-an diri ining uh, taytay, no, nga naguba matapos ining paglaslas ni Bagyo Tino sang November four. So ining taytay na dire, no, sansalon ina siya sang una according sa mga residente, but uh, sang uh, naglaslas ining Bagyo Tino, nagasaka ining uh, tubig. Ang uh, tubig actually nagalapaw, no, naglapaw na siya dire sa may uh, taytay, rason kon nga uh, nag uh, naguba, no, ining uh, sansalon nga nagaangot sa sining area patabok uh, didto sa may uh, pihak. So ang ginobra dire sa nga mga pumuluyo, nagahimo sila sa nga alagyan, no? May ara dire sang kahoy nga hagdanan nga amo ni ang ginasakaan sang mga pumuluyo nga magatabok, and then dira sila malatay, no, sa may uh, lubi putos man sa kawayan and pasaka man dira nga area. So mabudlay para sa mga pumuluyo, no, sa mga na-interview diri naton ang sitwasyon na sa karon na dire sa may uh, Sitio Tabidiao, Barangay Mailum, bangod nga wala sila, no, sang uh, taytay or matapos abi nga naanod o kung naguba ining sansalon diri nga taytay nga supposedly amo kuntani ang ginalabyan nila, no, straight halin diri pa sa pihak. And then makita nyo ining kalat, no, aring kalat ho. Amo na siyang ginagyan sa mga goods. No, may ara sila sa mga um, mga gamit bala, no, pagkaon nga luyag ipatabok ho. Nandra nila ginapaagi ho sa sako and then malatay na di siya do zipline na padabok dire sa piyak. So amo ni siya sa karon na ang uh, sitwasyon na dire sa may uh, Sitio Tabidiao, Barangay Mailum, Bago City, sa kasimana, masobra sa kasimana matapos ining paglaslas ni Bagyo Tino.